Yo, what's up mga boss? So tiradas na to ngayon mga boss. So tayo na naman, napilitan na naman tayo mag-roam dito mga boss dahil pabida-bida yung mga kakampi natin dito mga boss. Yan ang pangit ng picking natin dito, lalo na yung mga kalaban namin. So pagalingan lang to mga boss. Samahan lang ako mga boss hanggang sa dulo mga boss. Dahil ano, maganda tong laro na to mga boss. O dito tutulong muna tayo sa core namin. So Vexana roam to mga boss. Yung kakampi namin, tatlong mids yung kakampi namin. So yun na, diretso naman na tayo dito sa turtle. Abangan natin dito sa turtle dahil tayo ang roam mga boss, tayo ang mauna. So tamang zone lang tayo mga boss. Wag muna tayong magsayang ng mga skill mga boss. Malakas yung hayabutaw namin dito mga boss. So muntik na mabigyan yung mids ng kalaban namin. So ayan, pumasok yung core ng kalaban. So may ulti tayo. So inultihan natin. Kaso hindi tinamaan. So dito parang galit na yung mga kalaban namin dito mga boss. So mapalaban tayo dito dahil malaki yung buhay natin. Kunti na lang yung buhay ng kalaban namin oh. Muntik na mabigyan mga boss. Oh ayan. Binanatan tayo ng mids ng kalaban. So dito responde tayo dito sa top lane. At yun, tayo pa yung muntikang mabigyan. So out muna tayo mga boss. Huwag muna tayong papalag mga boss dahil oh yan, ang ganda ng ulti natin dito mga boss oh. Tumama sa kalaban. Kaso hindi nabigyan. So yun lang mga boss. So dito na naman tayo sa mid lane at saka babanat na naman tayo dito. Ihabulin mo aso. Ayan, ba, hindi mo pa nahabol. So uwi muna tayo mga boss dahil wala naman tayong buhay. Yan, nagkape tayo, hindi tumama yung ulti natin mga boss. So pasensya mga boss, hindi tumama yung ulti natin. Ang dami ng kalaban mga boss. So tamang tagaw lang tayo dito sa tower para hindi tayo mabigyan mga boss. Tayo ang roam na takot sa kalaban. Dahil wala pa tayong item masyado mga boss. Tamang tago-tago lang tayo dito sa tore. Huwag muna tayong babanat mga boss. Dahil patas yung score namin dito mga boss, 7-7. Clear-clear lang tayo ng mga minions dito mga boss. So nandun sila sa bot lane nagkagulo. So responde tayo dito mga boss. Ayan, tumama na yung ulti natin at nabigyan natin yung core ng kalaban. So parang mabigyan pa kami dito. Ang laki ng buhay ko mga boss. Tamang tago-tago lang yung roamer na Ako yung roam na mahilig magtago. Ayan, nabigyan natin at dito naman tayo sa top lane. Balak natin yan. Nag-conceal play na ako dito. May conceal play pa akong nalalaman dito mga boss. So ayan, parang lumalaban yung kalaban pero hindi niya kaya dahil tatlo kami. Ayan, nabigyan siya namin at diretso naman tayo dito sa mid lane. Basagin na nun namin yung tore kasama yung bakukam kong kakampi. Ayan, nabasag namin dito mga boss. So, ang ganda sana ng ulti ko dito mga boss kaso walang follow up. Ayan, so parang may mali. So, tago lang na tayo mga boss. Okay, may nagtago pala. So, yan, nakuha namin yung Lord mga boss. Parang panalo na to mga boss. So, yan, may mga mids dito mga boss. Baba na tayo dito mga boss kahit wala tayong kakap. Ay, ang tama. Ang galing natin mga boss. Hindi tumama yung ulti natin at tayo pang nabigyan. Kahit walang kasama, nag-ulti nga ako mga boss. Iyan, dito na naman, banata naman kami dito. Parang maubos na naman yung kalaban dito mga boss. Uy, parang kami yung naubos dito mga boss. Hinahabol pa kami ng Esmeralda at meron pang kakampi. So, dito na naman, nag-lord na naman kami, pangalawang lord na naman ito mga boss. Ayan, tinamaan ko na ng pana yung Dyrroth. So, parang magbibigyan na siya. Kaso napatakas pa. Dito na naman yung Esmeralda, mabigyan na naman ng kakampi ko. So, ayun na mga boss, dito na, parang ito na yung katapusan mga boss. Ayan, natamaan pa ng pana yung ano at saka tamang konsil lang tayo mga boss. Huwag muna tayong papalo dahil konti na lang yung buhay natin. So yan, maigo pa sa pana natin. Ayan. So parang ito na, nagtapos na yung laro. So shout out sa mga kakampi ko na mga kansiron at sa mga kalaban namin. Shout out sa inyong lahat mga boss. So yun lang.